Magandang araw po sa bumubuo ng uh, ika seventeen Sangguniang Panlalawigan dito sa lalawigan ng Marinduque at sa ating mahal na mga kababayang Marinduqueño sa loob at labas ng lalawigang ito. Ang dahilan po ng aking pribilehiyong pananalita ay nais kong ipahayag ang aking sentimiento o damdamin tungkol sa mga isyu kaugnay sa naaantala na bibinbin na settlement agreement sa pagitan ng Provincial Government of Marinduque at Barrick Gold Corporation na siyang sumalo sa responsibilidad ng Placer Dome kaugnay sa Marcopper Mining Disaster at sa mga nangyayari ngayon sa ating lalawigan. Una, ako po ay lubhang nag-aalala at nangangamba. Sunod-sunod ang mga matitinding kalamidad na nararanasan sa bawat panig ng ating bansa. Hindi na pangkaraniwan sapagkat umaabot na sa pinakamatinding signal number five na malalakas na bagyo, pagbuhos ng mga napakalalaking patak ng ulan na nagdudulot ng matinding pagbaha at mga nakakakilabot na lindol na dito po sa atin, nilindol na din tayo kailan lang. Tayo po ay labis na nangangamba, lalo na para sa bayan ng Mogpog na aking pinagmulan at sa bayan ng Boac, dahil batid natin lahat ang nakaambang na panganib mula sa iniwang nakatiwangwang na Magila-Gila Dam at Tapian Pit at iba pang istruktura na iniwan ng Marcopper na sa patuloy na pagdating ng walang humpay na bagyo at lindol ay anumang oras ay maaaring lamunin at ilubog sa daluyong ng dambuhalang baha ang malaking bahagi ng aking bayan ng Mogpog at ang bayan ng Boac. At magdulot ito ng malawak at matinding pinsala sa maraming buhay at ari-arian na siyang hanggang sa ngayon ay lubhang kinatatakutan ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Marinduque.
Mula noong taong nineteen ninety-three, nang masira ang Magilagila Dam at lubhang apektado ang bayan ng Mogpog, sariwa pa hanggang sa ngayon sa aking alaala. Balot ng takot at pangamba ang bayan ng Mogpog, lalo na pagsasapit ang takip silim. Sa oras na kumalimbang ang kampana ng simbahan ng Mogpog, ang lahat ng tao naaalarma na. Patakbo na sa matataas na lugar. Papunta na sa simbahan, pupunta na sa taas ng munisipyo. Sapagkat nangangamba na muling magbubulwas ang Magilagila Dam. Hanggang hating binti ang agod at putik na iniwan sa bayan ng Mogpog. Maraming mga kababayan ang mga nagkasakit. Napako ng mga pako, nasugatan ng mga matulis at matalim na bagay. Maraming mga tindahan ang nagsara at nalugi. Tinabunan ng makapal na putik at agod ang mga sakahan. Alam po ninyo, Mister Presiding Officer, ako personal ko po na karanasan. Hindi ko nga po mawari ng aming alagang inahing baboy na one hundred ten kilos. Dahil nandyan na po yung tubig, hindi ko po akalain na mabubuhat ko. High school po ako noon. Naisampa ko sa aming terrace, eh ang taas ng terrace hanggang kalahati ng aking uh, bayawang. Nung ibababa ko na, hindi ko na kaya ibaba. Personal po experience ito, Mister Chair. Kaya ganito po ako magsalita. At ang nineteen ninety-six mine spill sa bayan ng Boac, nagtuluyang sinira ang kailugan ng bayang ito. Mula sa dating butas ng Tapian Pit, ay tumindig at nagkaisa ang sambayanang Marinduqueño upang labanan na ipahinto at ipasara ng tuluyan ang operasyon ng dambuhalang minahang Marcopper. At nagtagumpay po tayo. Kumilos at walang humpay na humihiling Ang lalawigan ng Marinduque, ang bayan ng Mogpog, ang bayan ng Boac sa Department of Environment and Natural Resources at maging sa pamahalaan nasyonal na tulungan tayo upang maglinis, ma-rehabilitate at tuluyang tanggalin at tabunan ng lupa ang malalaking dam na ating kinatatakutan. Subalit, datapwat hanggang sa ngayon, tatlumpung taon na ang nakalilipas, ay walang sagot at solusyon na naipagkaloob sa ating lalawigan. Hindi tayo priority at walang malaking pondo na mapagkukunan para ayusin ang mga pinsala sa kalikasan at sa maraming apektadong kabuhayan at mamamayan sa ating lalawigan. Sa ngayon, ay maraming Marinduqueños ang naiinip at nadidismaya sa patuloy na pagkakaantala ng kasunduan. Matagal nang hinihintay ang kompensasyon at rehabilitasyon para sa pinsalang dulot ng nineteen ninety-six Marcopper Mining Disaster at nineteen ninety-three pagkasira at pagkawasak ng Magila-Gila Dam sa bayan ng Mogpog. Habang patuloy itong inaantala, ay patuloy ang pagdurusa ng mga apektadong komunidad, lalo na sa mga lugar na naapektuhan ng kontaminasyon ng ating kailugan, ng ating karagatan, kalikasan at kalusugan ng ating mamamayan dito sa lalawigan ng Marinduque. May malaking balot na takot din na dahil sa patuloy na pag-aantala ay baka hindi na makamit ang hustisya, katarungan, pangkalikasan at pangkabuhayan. Sa panig ng provincial government at sa mga nakalipas na administrasyon ay karaniwang naroroon ang mga pag-iingat at maingat na pagsusuri at matalinong mga hakbang upang ipaglaban at makamit ang katarungan. Kaya nga po, nang magkaroon ng isang daang milyong dolyar settlement agreement para sa kalikasan case, alam kong ito ang magbibigay daan sa isang long-term rehabilitation, kung hindi man sa lahat ng apektadong lugar, at least ay sa mga lugar at istruktura na nasa kritikal na kondisyon. Ikalawa, Ako po ay nalulungkot at nalilito. Nariyan na po ang settlement agreement na magbibigay ng oportunidad para masolusyonan ang matagal na nating problemang pangkalikasan. Ito po ay resulta ng mahabang ilang taong proseso sa korte at negosasyon at pakikipaglaban ng Provincial Government of Marinduque at mga pribadong petitioners na dalawa out of three na ang sumakabilang buhay. fifteen at sixteen, dalawang sangguniang panlalawigan ang dinaanan ng proseso simula na mag-intervene sa Writ of Kalikasan. Nag-hire ng isang epektibong law firm on contingency arrangement. Nakipagnegosasyon hanggang, ma hanggang maaprubahan at ma-ratify ang settlement agreement. Ito ay tinanggap at suportado din ng mga original petitioners at ng M A S E C na tumutulong sa kanila. At ito ngayon ay aprobado na ng Court of Appeals. Ang kailangan na lamang gawin ngayon ay ma-implement ito sa pangunguna ng ating Governor Melgo at ng ating mga nanunungkulan ngayon sa bahagi ng provincial government upang sa lalong, lalong madaling panahon ay masimulan at maisagawa na ang minimithing rehabilitasyon. Ito po ang dapat tinututukan natin ngayon. Subalit ako'y nalulungkot sapagkat sa kabila ng official position ng ating lalawigan, may ilang pagkilos at pronouncements na tila nakakapagpaantala ng implementasyon. Ito po ay taliwas at hindi paborable sa kapakanan ng ating lalawigan. Ako po ay may ilang katanungan. Kung patuloy pong iaantala ang compliance at implementation ng settlement agreement na ito, o dili ay huwag naman pong mangyari na hindi matuloy dahil sa mga pagkilos na hindi nakakatulong. Handa po ba ang pamahalaang panlalawigan sa mga consequences nito?
Unang consequence po ay ang pagbalik ng kaso sa korte at patuloy na litigation ng writ of kalikasan. Handa po ba tayo dito? Sigurado po bang mananalo tayo?
Sa dami ng nag
Dalawa na ang namatay sa petitioners. Ang isang matanda na rin. Aabutin ng dalawampu hanggang tatlumpung taong muli ang pag-aantay natin. Patay na kitang lahat dito. Hindi pa tapos ang kaso. O may, o may makukuha higit na isang daang milyon para magamit sa rehabilitasyon? O handa rin ba tayo sa posibilidad na ito ay madismiss lang at walang makuha kahit isang singkong duling para sa lalawigan? Hindi ba malaking pananagutan ito? Ito po ay ayaw nating mangyari dahil nasa ating mga kamay na ngayon ang malaking bahagi ng solusyon sa problemang pangkalikasan ng lalawigan. Baka hindi tayo mapatawad ng ating mga kababayan kung may mangyaring matinding sakuna na pwedeng maiiwasan sana kung mai-implement ng maayos ang settlement agreement na ito sa lalong madaling panahon at magamit na ang pondo upang masimulan na ang mga tamang programa sa mga rehabilitasyon at iba pang mga bagay na dapat ayusin at bigyan ng katarungan. On time. Hindi po ba tayo makukonsensya? Ang ating pong mga kahilingan bilang tagapangulo ng Committee on Environmental Protection and Human Ecology sa kagalang-galang na kapulungang ito. Una, huwag na po natin iantala ang compliance at implementasyon ng settlement agreement na ito. Bagkus ay pagtulong-tulungan natin na sa lalong madaling panahon na mabigyan ng diin at mabilis ang hakbang ang dapat natin i-comply sa bahagi ng provincial government. Tapos na po sa Court of Appeals. Ang isa na lang na kinakailangan ay ang D E N R communication upang ganap na itong maisumite sa Barrick Gold at ma-download ang escrow fund.
Pangalawa, iwasan na po natin ang public pronouncements at aksyon na hindi sumasang-ayon sa official position ng provincial government at terms ng settlement agreement na nakakapag-ambag sa pagkakaantala ng implementasyon nito. At huwag naman sana ay pwedeng makasira sa settlement agreement na seryosong makakaapekto sa interes ng ating lalawigan. Mapangunahan po sana ito ng ating butihing kagalang-galang na gobernador, Melgo, ang mga bagay na ito. Pangatlo, masimulan na din po sana ang pangunguna ng ating mahal na gobernador ang mga preparasyon na dapat isagawa upang maihanda ang isang komprehensibong mga planong pangrehabilitasyon sa prosesong itinakda nang sa gayon ay maging handa na kapag naibaba na ang bayad mula sa Barrick, nang sa gayon ay walang masayang na oras at sandali sa matino at maayos na rehabilitasyon. Pang-apat, sama-sama po natin upuan at mag-isip ng mga epektibong estratehiya no kung paano isusulong natin sa kasalukuyang administrasyon ang pagpapalakas ng kasong isinampa ng Provincial Government of Marinduque laban sa Marcopper Mining Corporation na ngayon ay nasa Regional Trial Court na. Ang one hundred million dollars po na pinag-uusapan natin ngayon ay resulta ng maaga, seryoso at matapang na panglapat ng mga estratehiya sa kaso ng Writ of Kalikasan noon. Ngayon naman po, sa pamumuno ng ating Gobernador Melgo, ay ang panahon natin upang paghandaan at dalhin sa tagumpay ang ihahabol pang danyos na halagang labing isang bilyong piso na kasong ito laban sa Marcopper. Ang totoong dambuhalang minahan na nagsalauna at nagsamantala sa ating lalawigan at kalikasan upang lubos na nating makamtan ang hustisya sa ating lalawigan. Hindi ba nararapat na ito ang pagtuunan ng pansin nang masimulan na ang paniningil at panahon na ng pagbabayad nila?
Tapos na po ang pakikipaglaban sa Barrick Gold at atin na pong napagtagumpayan ang isang daang milyong dolyar o mahigit kumulang na lima at walong bilyong piso. Lima at walong bilyong piso. Tandaan po natin, pakatandaan po natin, ang Barrick Gold Corporation ay sumalo lamang sa li- liabilities ng Placer Dome, ng, ng Barrick Gold Corporation. Placer Dome, F Holdings, R Holdings. May mga lokal na may-ari pa, sixty percent shares, na dapat habulin at panagutin. Hindi lang dito ito matutuldukan, bagkus ito ay simula pa lang ng ating tuloy-tuloy na pakikipagdigma sa dambuhalang minahang Marcopper. Huwag po nating hayaan na maulit ang muling pagtitipon at pag-aaklas ng marami nating mga kababayan. Atin ang abot kamay na makamit ang hustisya na matagal nang inaasam na tagumpay ng ating lalawigan. Huwag na po, na, huwag na po itong ipagkait pa at iantala sapagkat posible, posibleng mawi sa wala ang lahat ng ating pinaghirapan. Sa kabuuan, ang nangingibabaw na damdamin sa ating lalawigan ng Marinduque ay ang ganap na paghahangad ng hustisya at tunay na pananagutan. Ngunit may halo ng pagkadismaya, pagod at pangamba dahil sa pagkakaantala ng settlement agreement. Ang mga tao, lalo't higit mula sa bayan ng Mogpog, mula sa bayan ng Boac, ay gusto nang makita ang konkretong resulta at aktwal na pagbabago at totoong rehabilitasyon. Ngayon po, para sa ating mga kababayang Marinduqueño, nadinig po ninyo ang pribilehiyong pananalita ng aking tatlong mga kasamahan at ang pribilehiyong pananalita ng inyong bokal, Tres Mangcucang. Nasa inyo na po ang pagpapasya. Kayo na po ang bahalang humusga. Magandang araw at nawa, ang paggabay at pagpapala ng ating Panginoon ay patuloy na balutin ang sambayanang Marinduqueño. Marami pong salamat.